Namatay sa pambubugbog at pananaksak ang isang mag-ama sa Davao City. Pinagtulungan daw sila ng isang grupo ng mga lalaki. Ang isa sa mga suspect, nobyo ng anak ng nakatatandang biktima. Makibalita tayo kay Marlon Palmahil ng G M A Davao.
Dead on the spot sina Elpidio Cartalaba at anak niyang si Juni matapos pagtulungang gulpihin ng isang grupo ng mga lalaki sa Barangay Poblacion, Davao City kaninang madaling araw. Ayon sa ilang saksi, nakatakbo pa ang mag-ama pero naabutan pa rin ang apat na sospek at pinagsasaksak.
Ang sinumbagay gyud sila, sir. Diri sa kuan niya pagkahuman na nikuot og isa og kutsilyo, gitabangan ning duhag dunggab na. O gitabangan jud nila, sir.
Napag-alamang pumunta lang ang mga biktima sa lugar para hanapin ang anak na babae ni Elpidio. Nang makita nila ang babae na may kasamang mga lalaki, sinita raw nila ang mga ito. Doon na raw nagalit ang mga sospek kabilang ang boyfriend ng babaeng anak ni Elpidio.
O ana ba gibira ang buhok sa iyang anak nga dalaga, nya naa may ito'y uyab-uyab po diri mo to ni kalampag ang uyab.
Hindi raw inaasahan ng anak na babae ni Elpidio na papatayin ng grupo ng kanyang kasintahan ang kanyang ama at kapatid. May lead na ang pulisya sa kinaroroonan ng mga sospek na pawang mga minor de edad pa raw at gumagamit umano ng solvent. Tinutugis na sila. Marlon Palmahil, Nagbabalita, Pilipinas.